Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayong araw nga, October twenty-six, ang pinakahihintay ng mga DustBia fans. Kung nakita nyo dyan sa video, si Dustin ay nagre-ready na ngayon ng kanilang game ng Shoot of Asia na uh, sponsored by Bench. At ang kanilang kalaban ay ang Team Korea, ang tataas at ang gwapo-gwapo. So yung team ni na Dustin ay Team Kois, it's showtime. So bilang yung team captain ata nila, si Vhong Navarro. At ito na nga si Dustin, may nakasplok sa atin na hinatid ni Bianca. Yung sinakyan ni Dustin papuntang venue ay van ni Bianca at parang nandoon sa loob ng van si Bianca pero hindi lumabas kasi sad to say hindi daw makakapanood si Bianca kasi may shoot ata si Bianca or bawal. Pero malay natin mamaya makahabol itong si Bianca De Vera sa laro ni Dustin. Gayon pa man ay full support talaga itong si Bianca. Kahit sa paghatid ay talagang nandoon talaga siya para sa kanyang kaduo at kajowa. In real life, ayaw man nilang aminin, eh talagang magjowa na yung dalawa na yan. So talagang yung van ni Bianca ang sinakyan ni Dustin at nakita yon ng mga fans. Tuwang-tuwa ang mga fans na yung sinakyan ni Dustin ay yung van ni Bianca. So grabe talaga, baby baby din ni Bianca itong si Dustin. Umi-effort din si Bianca na hindi siya makapagpanood ng laro ni Dustin. Pero nandoon pa din siya, pre- present pa din kahit wala siya doon. O diba? May picture din doon si Bianca na ginawa yung mga fans. Grabe yung DustBia.
Full support talaga sila kay Dustin kasi alam nila na sila talaga ang laging nakasuporta kay Dustin kasi wala nga si Bianca, hindi makapapan- makapanood. Pero pinapakita talaga nila kay Dustin na talagang nandyan sila para kay Pops. So guys, abangan na lang natin mamaya. Sana manalo sina Dustin ang Team Kois ng It's Showtime. Pero good luck na din kasi Team Korea yung kanilang makakalaro. Ang tataas ng Team Korea, di ba guys? At ang gwagwapo pa ng Team Korea. So sana, tingnan na lang natin. Baka may pa-surprise mamaya at biglang sumulpot si Bianca sa venue ng Shoot of Asia ng Bench. So abang-abang lang tayo mamaya guys. So ito na nga guys, hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Ayan, basta support tayo mamaya kay Dustin. Sana maka-score ng marami itong si Dustin. Kasama niya din pala dito si River Joseph, yung B F F niya. So, Do River, let's go. Nag-TikTok pa yung dalawa. Pinost agad yan sa TikTok. So, happy-happy ang mga fans sa ginawa ng Do River. So, yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Again, hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress.